Identify nila ang area and ang date. Sinabihan ko yung PDP Laban kung pwede gawa nila ng paraan because ako personally wala akong nationwide network. Sila yung may machinery kung saan pwede sana maka-attend yung mga lawyers nila sa random counting audit ng COMELEC. But more than that, kung meron pa bang ibang nakikita yung PDP Laban as a political party na nadehado yung kanilang mga kandidato, ay susuportahan ko yung mga questions nila because as a Filipino as well, gusto natin, no, na credible yung elections and the results will reflect the will of the people.
Okay, Green Montalvo, News 5.
VP, recently, VP, sabi ni Alyansa Campaign Manager and Navotas Representative Toby Tiangco na dahil umano sa conditional release ng mga proyekto na ipinasang budget kaya sila nakapirma doon sa impeachment mo sa Congress.
Tiangco.
Any statement? Speechless.
<laughs> Well, kasi iba yung narinig ko. Ang narinig ko kasi 1.5 million cash and 6 million AKAP ang bayad sa pirma sa impeachment. So, baka iba pa yung baka iba pa yung conditional release, no?
Yun yung sinabi niya recent lang sa interview sa One News.
So, in addition pa yon doon sa mga natanggap noong mga nagpirma. And totoo din naman yon, public record din na makikita ninyo na yung mga hindi pumirma, zero talaga yung budget para sa kanila. But more than that, alam nyo, hindi dapat nagkakaroon ng budget ang mga congressman kasi that is pork barrel. Hindi sila dapat nagkakaroon ng apportionment doon sa projects ng executive department kasi ang trabaho lang naman ng congressman ay gumawa ng batas eh. Hindi siya pwedeng kumuha doon sa budget ng mga departments natin. So, madaming irregularities and malamang yan din yung protesta ng pangkaraniwan na mga tao na hindi nagagamit ng maayos yung pera ng bayan.
VP, sinabi din ni Toby Tiangco na nabawasan daw yung boto ng kandidato ng mga alyansa dahil nga ito nga sa impeachment complaint na inilabas ng Kongreso.
Yan ang hindi ko masasabi without a study. Baka merong access sa study si Congressman Toby Tiangco kaya niya nasabi ng ganyan. But hindi ko masabi yan. Kung